Difficult way. Ngayon lang po ako nakapaghatid sa lugar na ito na medyo uh, bago po sa aking uh, pagbibiyahe dito po sa Laguna. Ayan. Medyo madalang po ang sasakyan, madilim. Ayan. Ayan, na uh, Mami Villa, Mami Kay, Founder May, mga kasangga, shout out, shout out. Ito po yung biyahe ko na ngayon lang po ako nakaranas ng ganitong biyahe na napakadilim ng daan, tapos wala halos kabahayan. Eh, siyempre, dala ng pasahero. Doon po sa dulo sila inihatid. Ayan. Madalang po makikita yung sasakyan dito. Wow. Ah, isang challenge. Challenge sa akin itong biyahe na to.